Ready to fight na sila guys. Andito kami ngayon sa hotel. So ayan.
Isa, ikaw lang mag-isa, tatlo.
<laughs> Ayan mga kalandian nila guys. <laughs> Ready? Are you ready? Nung nakaraan, nag, nag, nagpa-earring siya. Ngayon, kilay. Next time, buhok na. Tapos yung kuko.
Ang ang hirap, ang mahal talaga uuwi, no? Ang dami pa.
Oo. <laughs> Kaartihan kasi pauwi na. <laughs>
Nakainis na. Eh, siya kararating pa lang.
Gastos na kaagad. Wala pang sahod yan.
Sampulan na naman tong kilay.
Sasampulan na naman yung kilay niya. Ayan kasi yung kilay guys na hinahabol nila oh. Saan nila dito sa hotel? Ang very ano ba? Kakabukas lang kasi ng ano ng...
Itong uso, oh. Gusto mo ganyan?
<laughs> Ang gusto.
Sa ano, labi, magkano?
Ayan, oh.
Oo, parang.
Alin? Ayo.
Ayan na guys, malapit na. <laughs> Nandun na si Ate G sa kabila.
Bakit wala si
Kailangan uminom mamaya.
Oh, ayan na, na naman siya. Oh. Andito siya sa kabilang hotel.
Wow. Sige, videohan mo ako. <laughs> Hindi lang, wala naman akong mukha dyan.
<laughs>
Sa
Tignan mo guys, nag, nag, nagdidemand talaga siya. Tignan mo, oh, naka-fake-fake short pants siya. Naka-set-set short pants siya. O, diba?
Bahala ka dyan.
Uy, naghihintay na lang yan siya ng itatato yung, yung kilay niya. Ilalagay yan siya sa loob ng washing machine.
Pero maganda yung pagkaano niya, ginanyan niya. Oh, kasi yung pababa daw, hindi daw ma, na, ano daw, hindi daw happy face. Pero maganda yung
Kaya kasi nga, kaya nga diba sabi niya sa'yo yung Missy, ano nga, ang Misty, Misty ba ang tawag niya?
Misty, oh.
Kasi nga ibinabagay niya dun sa, sa, uh, sa balat mo at saka yung dun sa ano, ng mata mo. So ayan mga madlang people, nilalagyan na siya ng cream.
Maganda pa dito kasi mahigaan.
Yeah.
Doon sa lakit-lasan na ka, nakaupo ka lang. Parang mababa din na nga yung pork mo. <laughs>
Ayan na yung anesthesia guys. Parang toothpaste lang siya.
Oo, pag pagmamanhid.
Paano pag hindi naman hid yan? Ibig sabihin makapal ang balats.
Nipis na nga yan.
Ay naku, may plastic pala siya. Naku, nilagyan na siya ng step guys. Naku.
Mamaya paglabas mo, si ano ka na, si Madam Kilay ka na.
Hindi naman yan halata kasi nga strand na yun.
Pero bakit kumapal yung buhok ah?
Siyempre, drawing pa lang yun. Pupunasan mo na. Ganun.
<laughs> So, ayan guys, ayan na yung needle.
Masyadong O A.
<laughs> Needle. Ayan yung sinasabi ko kanina, nakita ko doon, yun pala yung sinasabi niyang machine. Naku po.
Kapahingi ng Bluetooth para hindi ko marinig yung ano.
Huwag na.
May
Pag na para umiyak ka. <laughs> Para manginig yung laman mo.
Ay, ang galing ng ano nila, oh, machine, ay, ng ano nila, oh.
<laughs> Bastos na mga, <laughs> bastos na mga kaibigan.
Hmm.
bastos naman.
Lilinisin na siya, guys. Ayan na, oh, in-scrape lang siya. Ganun lang, ay, tinanggal na niya yung ibang buhok.
Tapos, buti hindi natanggal yung ano no, yung drawing niya.
Eh, nga yung kanina, no.
Ang galing.
Meron kasi nilagay.
Ah, ano sir, mate siguro yun.
Yeah. Ang galing, ah.
Waterproof.
May mga dot-dot pa siya, oh. Oh, ang galing, ah. Nataas na yung ano.
Ano, dinudugo? Sa'yo, strand. Kay Ate G daw hindi pwede sa kanya.
Oo.
Mix man eh.
Mix yan?
Oo. Kaya nga nag-add, di ba?
Ang galing, ah.
Kasi sa dulo walang buhok, di ba?
Huwag ka malikot, baboy.
Bakit kasi walang buhok sa dulo mo?
Hindi ko alam.
Bakit napunta lahat sa buhok mo?
Hmm.
<laughs>
At sobrahan sa ano, bunot. Naantay ko naman na tumubo. Hindi na.
So, ayan na siya, guys. Gamit na yung karayom. Pero ang galing, hindi dumudugo ay. Tsaka parang hindi dumidikit yung karayom dun sa balat. Ang galing ni auntie. Hindi siya dumudugo, di ba?
Oh,
Saan?
dito sa loob.
Wala man ay.
<laughs> Kaya nga wala naman akong naramdaman na lamig.
Eh, ikaw nga mas nalamigin ka eh. Tingnan mo, di ba parang hindi dumidikit yung karayom?
Dumidikit.
Hindi. Invisible nga. Manipis lang yung karayom. Kaya hindi nakikita yung pagdikit niya.
Ang galing no. Kasi hindi talaga nakikita oh. Masakit ba?
Oh, at least hindi siya dumudugo dito.
Yeah, yun nga sabi ko na hindi siya dumudugo ay. Di ba yung sa laki dumugo yan? As in, ano?
Oo, sakit pa nung ramdam mo talaga.
Sila <laughs> Nagmukhang kilay na siya, guys. <laughs>
Okay lang.
Yan na yung pinaka-itim niya.
No.
Tama na yan. Ganyan na lang.
Sorry.
Bob.
Kasi dumugo sabi mo eh.
Yeah. Dinagdagan niya ng ano. Kahit siya kanina na, na, natakot siya eh. Kasi ano nga. Diba sensitive kasi yung skin mo dyan?
Hmm. Medyo hindi.
Yung nilagyan niya ulit ng cream.
Uy, huwag mo ako i-video! <laughs> Pangit!
Nagdugo yung kay Debbie's konti.
Ah, ayoko.
No, may cream naman na nilalagay, di ba yan?
Nilagay na nga, oh.
Yeah, nilalagyan ulit siya ng cream pagka ano, kapag uh... <laughs> Ang lakas ng bunganga niya.
Sabi nga, yun binlock. Tapos tingnan ko sa blocking list ko, wala namang pangalan niya doon.
Mamartilyuhin ka na.
Do.
Ano na yan? Ano na ng barena yung kilay mo?
Chan?
Babarinahin na yan.
Hindi pa naman ah.
Andun na si ante, oh. Babarinahin na yan. Yan guys, oh, mga mukhang kilay.
Mm, sige.
Kasi Lola, pag ano nga, pag, pag sa mga kaibigan niya nakikikain, sinasabi niya nga na hindi masarap ang pagkain.
Hmm? Basta sa'yo nakikikain na nga lang siya.
Oo.
Malapit na tayo guys. Hmm.
Check niyo si Muso doon kung naumpisahan na.
No, nagsimula na siya.
Ah.
Inaano na lang siya, nire-retouch, retouch na lang siya. Kasi may konting kulang. Okay. Huwag ka gumalaw. Really nice, huh?
Nasa?
Yeah.
Okay.
So, ayan guys. Na, na-finish na siya. May eyelash, ay eyebrow, may ano na siya. Next na yung lips niya. Then, na hair rebonding next next week. Ang arte, diba? Ang gastos. Ay, nako.
Younger lang.
Uy, mas mura
Yeah.
Younger ten years.
naman yun.
Yeah.
<laughs>
Kaysa ganito.
Ayun, tapos na si Debbie. Ha? Ano sabi mo?
Magpaganito din ako hanggang dito.
She also, she wants to do it next time.
Next time.
<laughs> You see? Ah, yeah. Alamak. So, ayan guys. After nila magpaganda, dito na naman ang bagsak.
Lahat ng gastos ko, pati yung pamasahe.
Medyo malayo ang pinuntahan namin dito at saka medyo maraming tao dito. Nakapaldo na naman si auntie, oh.
Saka hindi ka na kasi nag-O A. Oo.
Mm, di ba? Kain po tayo. Shoutout po sa lahat.
Kaya nga yung
Nagbabasa na yung kilay nila, oh. Hindi mo yung kilay ni Debbie as in nagpula, nagdudugo pa.
kasi ano din yun,
Kain tayo, guys. Ang sarap ng pagkain namin. So, ayan guys, pagkatapos namin magpa-update na SIM card, dito kami sa kainan na naman. Ay, naku. Wala pa isang oras kaming kumain. Ang sarap ng cake nila, oh.
Pupunta na tayo sa ano guys. Saan na tayo? Sa Lucky Plaza. Okay. Tapos na ang meeting.
Meeting, meeting Japan.
One, three.
Walang one, two, three, te. Ayaw ko.
Sige, sige, sige. No.
Ay!
Oh, ganon.
<laughs> Naiyak mga anghel ng
Tuti, may butas na.
Eh di yung... Huwag ka gumalaw.
Hindi ka pa naman kasi napuputok. Ala, grabe siya. <laughs> Grabe siya.
Masakit. Ay, ang ganda. Maganda siya.
Maano ka talaga, maingay ka.
Arati, ang masakit pala.
No, saglit lang yan sa akin. Medyo wala na.
Saglit lang yan.
Madali kang maghilom kasi ano malambot yung ano mo. Ikaw talaga, inano mo.
Tinga. Malambot.
Ang bilis naman. Wala namang.
O, diba?
Pero mahapdi din siya.
O, saan na yung isa? Wala nang space. <laughs>
Wala nang space.
So, wag na lang.
No, nabuksan na ni ate, oh.
May space daw, alam, turuan mo naman yung nangihikaw.
So, ayan guys. We are here at Paragon. So, ang ganda ng view banda dito. Dili baga? Mm. Christmas na talaga here. Mm, diba? Shout out po sa inyong lahat dyan, guys. Simple lang yung dekorasyon nila ngayon. Kahit dun sa labas. Mm, ito yung mga marites, oh.
Diba? Yan yung mga nguso ng mga marites. Tatanong nyo bakit nakamas si Madam Debbie? Kasi meron siyang sore throat.
May virus.
At kailangan niya magmask kay maraming fibers. Nagliliparan. Dali baga? So, ayan. Ah, may Marks Spencer na. Merry Christmas sa inyong lahat. Open yung aking bank's account. Sa gustong mag coach.
Kaya yung mga nagpapadala.
Pwede pala yung ganun. Bob, huwag ka muna pumasok, Bob.